Tiyak, iuwi namin. <laughs>
Hindi pala napilot kanina.
Ah.
Ulitin mo uli. Oh, nag-ani yung
Hello, narito kami sa Nigatta-ken. <laughs> Nabablanko ako. Naglilinis kami ng daikon. Oh. Tiyak, dadalhin namin to. Ayan, oh. Lalaki niya. <laughs> At saka yung kapatid na, ayun, nangunguha.
ganda mo, Tita Lee.
Nangunguha ng ano. Ang sarap sa pakiramdam eh. Sa amin sa Laguna, ano ang kinukuha ko? Nagnanakaw kami ng mga ano sa, da, sa ilog. <laughs> Dito, inaani, oh. Nami-memory ko yun, ah. Oh. Fresh yung ano, tubig, oh. Running water. Running water to, di ba?
Yes.
Mm, ang linaw. Sa atin, wala nang gapin masyado.
Gambare.
Yan, oh. Hindi yata malinis ang gawa ko, ah.
Hindi oh. Kinang yan.
Ah,
Alam mo ba dyan ako naghugas ng ano? Yung lalagyan pinagpalaya namin.
kakatuwa.
Ayun yung kapatid niya.
Oh.
Oh. <laughs> Kaki. Ito, kumukuha ng kaki.
Nangunguha ng kaki.
<laughs>
Ah, Kimochi na.
hmm. Hmm. Magto two minutes.
Oo, okay lang yan.
Ubusin mo na yan. Sarap kayo.
Ay, ito ang aming finished product. <laughs> Finished, finished product. Finish na ano.
Niigata-ken desu. Oh, ayan. Tita Lee. Oh, kinuha na ko na rin yung paligid.
Ayan.
Para alam nila kung nasan ka.
Ah, kagusto.
Paligid ng bundok pa rin. <laughs>